Ako si Tito Wang. Pag hindi mo na maintindihan ang mundo, dito mo gawin yan sa Tondo. <laughs> Halo, ako si Tito Wang. Pag nagugutom ka at wala ka na makain, dito mo gawin yan sa Tondo. <laughs> Ako si Tito Wang at nandito tayo sa Pavia Street. <laughs> Nagugutom ako, kakain tayo. <laughs> Ayan ang pagkain, no? <laughs> Gusto mo sukatin ang tapang mo? Sumabay ka sa mga truck! Dito mo gawin yan sa Tondo! <laughs> Ako si Tito Wang. Kung gusto niyo maghari-harian sa mundo, dito niyo gawin yan sa Tondo. <laughs> Halo, ako si Tito Wang. At pag naboboard ka, dito mo gawin yan sa Tondo. <laughs> Ako si Tito Wang at nandito tayo sa Ugbo sa Tondo. Magpuputrip tayo dito sa Ugbo sa Tondo. Ha! Ha? Sarado pa. Ha? Eh, sarado pa. Ha? Sarado pa eh. Sarado pa. Sarado pa. <laughs> Sarado pa. Hello, ako si Tito Wang. Nandito tayo sa Ugbo. Sarado. Ha! Ha! Nandito tayo sarado. Sarado. Sarado pa sila dahil alas kwatro pa daw. <laughs> Ha! Sarado pa sila dahil alas kwatro pa daw. Ha? Kaya sarado. Ha? Ako si Tito Wang. Kung gusto niyo pagsigawan nararamdaman niyo, dito niyo gawin niya sa Tondo. <laughs> Ako si Tito Wang at magpupu... At pupulbusin natin ang mga nag-aaral ng artist dito. <laughs> Hello! Ako si Tito Wang at mag-aaral tayo ng artist dito sa Tondo, Manila! <laughs> What up? Saan? Dolphin hands ka! Bakit? Saan? Ano yung ko puta? Aray! Ang sakit! Masyado professional! <laughs> Masyado siya professional!
Tama kay Tito Wang! Tama kay Tito Wang!
Sige, sige, sige. Halo, ako si Tito Wang. Kung malusog ang mga katawan mo, dito mo gawin sa Tondo yan! <laughs> Halo, ako si Tito Wang at nandito tayo sa barangay Happy Land. Ha! Dito nyo gawin yan sa Tondo! <laughs> Halo! Ako si Tito Wang at nandito tayo sa one oh Barangay Ang gulo mo eh.
One, one, barangay one oh five.
Hello, hello, ako si Tito Wang. Dito tayo sa barangay one oh five, Happy Land, Happy Land Moments, ha?
Oh,
Ah, okay, ah, yun ang script, ha? Ba baka di mo alam.
Hello! Ako si Tito Wang!
Hindi, ulit.
One, two, three, go.
Hello! Ako si Tito Wang at nandito tayo sa barangay one oh five Happy...
Huwag ka na kaya magsalita.
Hello!
Wag ka na nga magsalita.
Hello! Ako si Tito Wang at nandito tayo sa barangay one oh five Happy Land Moment! Hi! Hello! Ako si Tito Wang at nandito tayo sa Happy Land Moment!